Eto, perang ibinayad bilang down payment sa katransakyong supplier, nais mabawi. Yan ang isinumbong ni Ginang Margarita Parpan ng Cabanatuan City. Sa kalugar nyo na naman ito, no?
Sa amin na naman.
Sa Nueva Ecija. Dito sa ating programa, kamakailan matapos umanong walang maipakitang mga
Sakto ah.
An.
furnitures ang katransaksyon.
Aha. Naku.
At para po sa update ng pag-aksyon ng ating pulisya, nandito po sa kabilang linya si uh, Major Christopher Baluyot, ang Deputy Chief of Police ng Cabanatuan C P S Nueva Ecija P P O. Magandang tanghali sa iyo, Major Christopher Baluyot.
Magandang hapon po, sir, at uh, sa lahat ng mga sumusubaybay sa programa ng P N P na sumbong ninyo Aksyon Agad.
Yun, bigyan mo nga kami ng update dito, uh, Major Baluyot.
Ang update po, sir, dun sa reklamong idinu- idinulog ni Ma'am uh, Margarita Parpan laban kay uh, Lea Santiago. Uh, ito po, sir, ay formal nang naisampa sa Office of the Provincial uh, Prosecutor dito sa Cabanatuan City sa tulong po ng ating kapulisan. At ito po ay naisampa noong uh, May twenty-nine, twenty twenty-four. Sa, para po sa kasong uh, estafa.
Sino ang nakasuhan dyan? At ano ang, ayun, estafa, no?
Estafa ang nai-file, ano?
Estafa, naku po. Eh, buti na lang, no?
Yes, sir.
At naisampa na pala itong reklamong estafa laban dito sa inireklamong hindi, na, hindi yata nag-deliver ito ng uh, in-order na furniture, ha?
Walang, oh, mga walang furnitures. Uh, Major Baluyot, ilan po yung na, nasampahan natin ng uh, complaint o stop, uh, itong estafa case na ito?
Mm.
Ilan po yung nasampahan natin, uh, Major Baluyot?
Uh, isa lang po, sir, si Ma'am Lea Santiago.
Yung Lea Santiago.
Yung mismong ano, nakatransaksyon, ano? Okay, mabuti naman at uh, mabuti naman at uh, mabilis ang nabigyan ng uh, no, solusyon itong
Yes, sir.
Oh.
uh, ginawang panloloko nitong uh, respond itong uh, respondent natin dito kay Missus Margarita Parpan, ano.
Oh, yeah. Just a matter of time, sir, may magkakaroon ito ng warrant of arrest, no?
Mm-hmm. Siguro pakinggan natin kung uh, ano naman ang masasabi nitong na si Ma'am Margarita Parpan, ano?
Oo. Nandiyan ba siya? Nandiyan?
O, makakausap po natin sa kabilang linya. Ang nagrereklamo, magandang uh, tanghali po, Ma'am Margarita Parpan.
Good afternoon po, ma'am, ma'am and sir.
Ayun. Ma'am, nadinig niyo po yung uh, magandang balita ni Major Baluyot. Ano po masasabi po nila?
Ah, nagpapasalamat po ako kila Major saka po dito sa sumbungan ng radyo na na-action po agad yung reklamo ko laban sa nirereklamo ko po na si Lea Santiago.
Ayun.
Ayun, ma'am, hindi ba nakipag-ugnayan, hindi na ba nakipag-ugnayan sa iyo until now itong inyong inireklamo?
Ah, nagharap na po kami sa piskal.
Okay.
Sa ano po, ah, bali ang settlement po namin is magbabayad po siya by July eleven. Pag hindi
Ayun.
Ah, pala eh.
po siya nagbayad, tuloy po yung kaso.
Ay, nako, maganda.
Yun.
Yan ang magandang balita, no?
Opo.
Humarap sa inyo sa piskalya at nagkaroon na kayo ng initial uh, agreement.
Opo. Opo, last.
Ano, magkano pa po ba ang uh, uh, demand po ninyo o kiniklaim po ninyo dito sa inyong inireklamo, ma'am?
Yes po. Hindi na po ako nag-demand. Kumbaga yung, yung, yung pera lang na hinahabol ko is yung perang amount lang na total nun. Pero hindi na po ako nag-demand na amount.
Oo.
Kumbaga parang naawa pa nga po ako sa kanya. Ang sabi ko na lang, bayaran na lang niya ako yung utang niya
Dawa.
Oh.
para settle na kami.
Ah.
Uh, magkano po yung bayar, babayaran sa inyo, ma'am, na pagkasunduan yung babayaran?
Yun po. Yung pong total lang po na nakuha niya, eighteen K po.
one hundred eighteen K.
Ah, hindi po, ah, hindi po, eighteen thousand.
eighteen K lang.
Ah, eighteen K na, sorry.
eighteen thousand. No?
Sorry, dinagdagan
Mag-aabono mo.
Ah, po, eighteen thousand
ko pa.
Mag-aabono ka, attorney.
lang.
<laughs>
Ah, oh,
Nag-aabono.
<laughs>
Oh, pero malaking pera din yan, no? At ang kagandahan nito, uh, uh, umatin, ano?
Opo. Sa, opo.
Umatin yung respondent doon sa
umattend, oh.
Very good.
paghaharap nila.
Oo.
Umatin po siya.
At uh, naniniwala akong uh, mababalik ang pera nyo, Ma'am uh, Parpan.
Opo.
Ay, totoo yun. Mm, nakakabahala
Oo.
Oo nga.
rin kasi. Nakakasuhan siya ng estafa. Eh, no? Mahirap makulong, lalo nang...
Hirap makulong.
<laughs> Ay.
Sa, opo, sa gaya ko pong solo parent po kasi malaking tulong po sa akin yung amount na yun eh.
Correct.
Tama, tama po yun.
Ah, ayun.
Pangpuhunan ko po kasi yun eh.
Oh.
So siguro payo lang namin, oh, bibigyan muna kita ng payo, Ma'am Parpan, ano? Siguro mag-ingat na lang po tayo sa susunod. At uh, baka meron din po kayong payo sa ating mga kasangbahay na nanonood ngayon.
Opo. Ah, ang ma-advise ko po is, wag, kahit po kilalang kilala niyo na yung tao, wag na wag kayo pa rin magtitiwala, wag kayo gagawa ng aksyon na walang pirmahan na magaganap. Kasi sa bandang huli, at the end of the day, kayo pa rin yung talo. Ganun po eh. Ganun po yung nangyari eh.
Ayun, no.
Yan, coming from ano, no?
Oo.
Oh.
Uh, naka-experience talaga.
Talking, ah, talking from
Ayan.
<laughs>
experience.
Oh.
Oo.
Speaking from experience.
Oh.
Talaga.
<laughs> Ayun, Ma- Ma'am Margarita, ano po, kung kayo po ay magkaroon po ng, katulad po sa sinabi niyo, nitong papasok na Hulyo at magkaroon po kayo ng uh, ba, ika nga'y bayaran, uh, pwede niyo po ba kami balitaan, ma'am? Ibalita niyo po dito sa aming programa, ha?
Oh, sige po.
Oo, tama.
Oh, yun.
I-update ko po kayo.
Ayun.
<laughs> Yan.
Ayan naman.
Tatawagan ko po yung ano, istasyon po.
All right.
Okay. So, Ma'am Margarita Parpan, maraming salamat po sa pagtitiwala. Huwag po kayo magsasawa kung sakaling ma-scam, <laughs> ma-scam uli kayo.
Hindi na po.
Oo nga.
<laughs> Nawag, nawag naman po sana.
Lesson learned ko na po yun.
O, tumawag lang, uh, tumawag lang po kayo at uh, ipadala ang reklamo nyo rito sa aming programa.
<laughs> Hindi na po. Apo. Thank you po.
Ayan, eh, sige po.
God bless po sa programa niyo po.
Thank you, ma'am.
And siyempre kay Major Christopher Baluyot, maraming maraming salamat uh, sa mabilisang aksyon, ano, na i-file na kagad yung uh, complaint at maghaharap na sila sa
Oo.
Yan.
piskalya.
Oo.